So mga master, ito pala yung ano, yung bago natin nailgun. Medyo pangit lang kasi ano eh, malaki malaki yung ano niya, yung ulo. Pangatlo na kasi ito eh. Kasi yung dalawa, yung pinakauna, yung binigay lang sa atin, sira. Tapos yung pangalawa, yung 700 na bili natin, sira na din. So ito yung pangatlo. Ngayon lang dumating. Ito yung ano niya, bala na ano, maliit lang yung ano niya eh. Tapos merong ano siya, parang panglinis. Tapos ano, merong mga ito lang dalawa. At itong bata na to. Yan. Wala nang iba. Wala nang accessories. Ito lang eh. So, itatry natin to. Pag na dong. Dari dyan dong. Eh, pusilong mo karon. Eh, dari dong. Sakto na. Imong ipa ko. Ayun oh.
Salon.
Yung mata igtan oh. Eh, idol. Okay lang.